Lubog ang mga nanlilisik na mata, gulo-gulo ang buhok. Ganyan kalimitan ilarawan ang mga nahuhuling serial killers. Subalit sa kwento na at tatalakayin ay magugulat kayo dahil ang serial killer na ito ay nagawang magtago sa suot nitong mahabang abito at belo. Talakayin po natin ang isa sa mga pinag-usapang kaso sa Greece. Ito ay ang kwento ng tinagurian nilang Madreng Serial Killer. Samahan niyo po akong balikan ang kahindik-hindik na krimeng kinasangkutan ng isang madre at binansagan pa nga nilang Mother Mariam ng Keratea na si Sister Mariam Soulakiotis.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.
Gabi ng December 4, 1950, ang grupo ng 85 kapulisan kasama ang isang deputy prosecutor, hukom at coroner ay nagtungo sa isang kumbento sa liblib na lugar sa Lavrioteki. Ito ay napapagitnaan ng bayan ng Keratea at Kaki Talasa. Ito ay matapos makatanggap ang kanilang tanggapan ng patong-patong na reklamo. Isa na dito ang isang anak ng isang kilalang babae. Hindi kasi ito naniniwala na nagawang i-donate ng kanyang ina ang lahat ng kanilang kayamanan sa kumbento bago ito mamatay. Isa pa dito ay ang ginawang paghahanap sa 18 anyos na dalaga na nagmula pa sa Toledo, Ohio, ngunit ipinanganak sa Greece. Nawala ito noong 1949 at ayon sa United States Federal Bureau of Investigation, sa kanilang ginawang investigasyon ay dinala sila ng traces ng nawawalang dalaga sa kumbento. Tinawagan ng ama nito ang tanggapan ng kapulisan sa Greek mula Ohio para gumawa ng mga ito ng aksyon. Ayon sa kanya, ay may nagtungo sa Ohio na isang madre na nagngangalang Mariam Zafiropoulos para kolektahin ang ari-arian na nagkakahalaga ng 10,000 dolyar na ipinagkaloob umano ng dalaga sa kanila. Maliban dito, ay patong-patong din ng report na kanilang natanggap ukol sa pagkamatay ng maraming tao na huling nakitang pumasok sa kumbento. Dahil sa nakalap ng mga reklamo at reports, ay nakahanap ng sapat na basihan ng mga kapulisan para puwersahang pasukin ang kumbento. Sa kanilang ginawang pagpasok sa loob ng tahimik na gusali ay mas marami pa silang natuklasan sa loob. Sino nga ba ang namumuno sa nasabing kumbento? At bakit ang dapat sana ay tahanan ng mga taong nagsisilbi sa Diyos ay naging isang impyerno para sa mga naging biktima nito?
Ang namumuno sa nasabing gusali ay ang isang madre na tinawag nilang Mother of Keratea na si Mother Mariam Soulakiotis. Si Soulakiotis ay walang masyadong impormasyon tungkol sa naging buhay nung kanyang kabataan, maliban sa nagmula ito sa mahirap na pamilya at nang magdalaga ay nagtrabaho ito sa bukid at sa mga pabrika. Nagbago ang takbo ng buhay ni Soulakiotis nang makilala nito ang isang archbishop na si Father Matthew Kapatakis nang siya ay tumungtong sa edad 23. Ang dalawa ay nagtagpo noong mga panahong nagsisimula na si Father Matthew na kwestiyonin ang ilan sa mga doktrina ng kanilang kongregasyon na Greek Old Calendarist Church. Kaya naman ay bumuo ito ng bagong sekta noong 1927 na tinawag nitong ang Bagong Calendarist. At nagtayo ito ng kumbento at monasteryo na tinawag nitong Panagia Pefkovo Giatrisa o sa Ingles ay Monastery of the Entrance into the Temple of the Most Holy Theotokos, the Healer on the Pine Mountain. Ito ay isinalin naman ng isang Australian newspaper noong 1954 na The Convent of the Virgin in the Pines. Para sa kanyang mga bagong tagasunod. Dito ay iniwan ni Soulakiotis ang kanyang pamilya at sumama kay Father Matthew para tulungan ito sa kumbento. Naging palaisipan sa karamihan kung saan nanggaling ang pera na ginamit sa pagpapatayo ng magara at malaking gusali. Nang itayo ang Panagia, si Father Matthew ay 66 na taong gulang na. Bilang madre, si Soulakiotis ay tinawag na Mother Mariam of Keratea. Dahil sa katandaan ay mahina na si Father Matthew, kaya naman karamihan sa responsibilidad ay napunta kay Soulakiotis. Kabilang ni dito ang pang-araw-araw na aktibidad sa monasteryo at kumbento, ang pag-recruit ng mga bagong miyembro na siyang naging dahilan kaya naman mas nakilala si Soulakiotis at nagkaroon ng impluwensya, hanggang sa tuluyan ng mamatay ang pare. Noong mga panahon na yon ay wala pang nadidiskubring gamot sa sakit na tuberculosis at ang kumbento ay naglabas ng kanilang pahayag na nagbibigay ito ng libreng serbisyo para sa mga taong nakakaranas ng sakit na tuberculosis at nawawala na ng pag-asa para gumaling sa kanilang sakit. Kabilang na dito ang espiritual na tulong. Kaya naman marami ang lumalapit sa monasteryo at kumbento para mapabilang sa mga taong kanilang tinutulungan. At dito na nga nagsimula ang malalagim na krimen na ginawa ni Soulakiotis sa loob mismo ng kumbento ng Panagia.
Ayon sa report, ay inutusan ni Soulakiotis ang kanyang mga followers para maghanap ng mga mayayamang tao sa iba't ibang lugar sa Greek. At dito ay pinahihirapan nito ang mga iyon at ikinukulong sa basement ng kumbento hanggang sa pumirma ang mga ito sa isang kasulatan na nagsasabing ang lahat ng kanilang mga ari-arian ay kanila nang ipinagkakaloob sa kumbento sa ilalim ng pangalan ni Soulakiotis. Pagkatapos nito ay kanya silang ikukulong sa basement kasama ng mga may sakit na TB. Hindi pinapakain ng tama hanggang sa tuluyan silang manghina at mamatay. Ganon din ang kanyang ginagawa sa mga pasyente na may tuberculosis. Pinapangakuan nila ang mga ito na tutulungan para mapagaling sa sakit. Subalit pagpasok sa kumbento ay kanila itong kinukulong, pinapahirapan hanggang sa ibigay ng mga ito ang lahat ng kanilang ari-arian at hanggang sa mawalan na ang mga ito ng buhay. Nang pasukin nila ang gusali, ay tumambad sa kanila ang mga tao na nakakulong sa basement nito, ganon din ang mga bata, at ang hindi bababa sa 170 mga walang buhay ng katawan. Sa ilang salaysay ng mga biktima, ay inilahad ng mga ito ang mga pagpapahirap na kanilang naranasan sa loob ng Panagia. Dahil dito, si Soulakiotis at ang kanyang mga kasama ay hinuli at sinampahan ng patong-patong na kaso ng homicide, fraud, forgery of wills, pananakot at pagpapahirap sa mga biktima hanggang sa sila ay mamatay. Sa araw ng mga pagdinig ay humarap ito sa hukuman, suot ang damit ng isang Orthodox icon at mariin nitong itinanggi ang lahat ng paratang. Ayon sa kanya, ay kusang loob nilang ibinigay ang mga properties sa kumbento bilang ito ay tradisyon na bago sila sumali sa samahan at tanggapin ang vow of poverty. Ito umano ay nakapangalan sa kanya dahil sa siya ang namumuno doon. Ayon sa prosecution, ay hindi bababa sa 150 katao ang namatay sa loob ng kumbento na sinasabi nilang may sakit na tuberculosis. Ayon din sa kanila, ang mga doktor ay pinapayagan lamang na pumunta sa Panagia kapag may pipirmahan ang mga ito na death certificate at hindi para gamutin ang may sakit. Katakataka din na nasa mahigit 500 katao ang nag-iwan ng kanilang mga ari-arian sa kumbento bago ang mga ito mamatay. Si Soulakiotis ay nakatanggap ng magkakaibang hatol sa magkakaibang pagdinig hanggang sa siya ay mamatay sa loob ng kulungan noong November 23, 1954. Siya ay inilibing sa bakuran ng Panagia malapit sa kinalilibingan ng kanyang mentor na si Bishop Matthew Kapatakis.
Nang arestuhin si Soulakitis noong 1951, ay marami sa kanyang mga tagasunod ang nagprotesta at nagdemand sila na ibigay sa kanila at palayain ang kanilang leader. Dahil sa kinasangkutang gulo, lahat ng mga old calendarist at ang sekta na binuo ni Bishop Matthew ay kinonsider na outlaw. Ayon sa record, ay may 400 tagasunod si Soulakitis na naninirahan noon sa loob ng kumbento kasama niya. Matapos na mamatay si Soulakitis ay nagpatuloy ang sekta sa kanilang operasyon ng patago. Ayon sa mga pulis, ay may mga ilang kaso sila ng mga babaeng misteryosong nawawala at hinihinalang ang mga responsable ay ang mga rebeldeng tagasunod ng namayapang si Soulakitis. Taong 1961, ayon sa mga pulis, ay hindi nila kilala kung sino ba ang pumalit o humalili kay Soulakitis bilang namamahala sa samahan. Subalit kung sino man ito ayon sa kanila ay nagawa nitong maglaho sa hangin kasama ang samahan ng walang kahit na anong trace na iniwan. Salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa atin pong susunod pang mga episodes. Thank you so much po and see you in my next video.